Wait lang, apat na po.
Apat po. Murang baka. May mikit apat na po. Magandang baka ito eh, Brahman. Ayan. Quality.
Magkano, magkano yung kanya? Magpresyo kaya? fifty-four. Magkano sadya sa niya? Bakit ang hiwalay? Sige, tatay. May alam pa ako bawasan. Magkano sadya sa niya? Sige. Sasagad din kita. fifty-four po.
Torete, ito ay baka ni Ago ano? Ago Lives. Magkano ganyan?
Ha?
Magkano?
Patong sa apat na po.
Dalawa?
Laang.
Patong sa apat na po.
Apat na po.
Patong sa forty thousand ang baka ni Sir. Agos Livestock.
Yan.
Ayan. forty thousand higit ang bawat isa. Ito kay Sir. Sir, magkano presyo baka niya?
Mahigit sa tig forty-five.
Mahigit po forty-five thousand ang halaga ng bakang ito, torete. Ayan. Dalawa, malataba ang puwet. Take po forty-five thousand bawat isa. Ito naman, dalawa ang hawak ni Sir. Magkano presyo ang baka mo?
Mahigit anim na po.
Mahigit sixty thousand. Mahahaba ang katawan nito. Ayan, oh. Doon sa sixty thousand ay meron pa yung tawad. Ito, mahalalaki ang katawan niya, sixty thousand ang bawat isa. Ito kay Kuya, dalawang torete rin. Ah, tatlo pala. Hawak niya. Kuya, magkano presyo baka mo?
fifty-two.
fifty-two thousand. Ba, mahalalaki ito ah. fifty-two thousand, mahahaba pa. Ayan. Mahahaba ang kat ang ano niya, baka. fifty-two thousand ang bawat isa. Ito ay kulay itim. Ayan. Magandang baka. Magkano pagkabili, sir?
forty-five.
forty-five thousand. Magandang baka. Mahaba ang katawan.
Quality.
Quality, oh. Kulay itim. forty-five thousand ang pagkakabili nito. Magandang baka ito, ay kulay itim. Ito, napakaraming toretihan. Ayan. Sir, magkano ba presyo ng baka niya? Magkano po?
Tare.
forty? Ba, malaki ah. forty thousand. Malaking baka, oh. Ayan, oh. Parang puti. Malaki ito, oh. forty thousand. Ah, merong ano sa ano. Pero nagagaling naman yung ganong klase. Pagaling na eh. forty thousand na rin malaking baka.
Kaya na pare.
Magaling na po ano. Ito kay kuya. Tanong natin kung magkano ang presyo ng baka. Sir, magkano presyo ng baka nyo?
forty-five.
forty-two thousand yung isang maliit, tsaka forty-five thousand itong medyo malaki. Ito yung forty-five thousand. Tapos ito naman ay yung forty-two thousand. Medyo maliit.
So ito, merong tratuhan dito. So, napakagandang baka. Ari. So pinag-iisipan ng pinag-iisipan ng buyer kung ito kay kuya, magkano kaya ito presyo ng baka niya?
Ito, madam. Mahigit, mahigit na limang po.
Magkano siya? Mahigit limang po.
Ah.
Mahigit fifty thousand ang baka ni sir. Ayan.
Interviewin niya matandang binata yan, matandang binata na yan.
Malaki oh. Malaki. Malaki, malaki, malaki.
Yan, yan ang matandang binata.
Oh, ito matandang.
Yan, inyong interview ang matandang binata.
Kasama ng mag-aalaga. Doon sa fifty thousand. Ayan. fifty thousand. Mahigit ang baka ni sir. Ito naman sir. Sir, magkano po ang presyo ng baka niya?
Ano po? sixty.
sixty?
O, mahigit.
sixty-four mahigit. sixty-four thousand mahigit. Magaganda rin ito. Ito, malak maganda to. Matabain, patining. sixty thousand mahigit ang baka ni sir. Kikindi ba kayo? Yan ang mong views. Sir, magkano presyo baka mo?
forty-seven five.
forty-seven thousand five hundred.
five hundred.
Galing saan yan?
Lemery.
Galing Lemery. Ilang buwan na kaya yan?
Isang taon, one month.
Isang taon na?
Mm.
Patabain ano?
Mm, matabay.
O galing Lemery. Yeah. forty-seven five. Pataba, malaki ano? forty-seven.
Malaki.
Malaki. Payat lang siya.
Ay, malaki baka. Hindi masyado kapayat ah. Katamtama lang yung wow, katawan. Jubel, ang pangalan nito.
Eh, na, magkano presyo baka ma?
Mahigit anim po.
Higit anim na po. Higit anim na po. Malaking baka. Oh. Ayan. Higit anim na po. Mahaba katawan.
Mga mga puway. Ano naman ang anak, bibigay ko sa iyo ng
So, ayan. Ito yung tinatrato, yung bakang ito.
Tingnan mo lang po eh. Hindi, magkano makukuha pare?
Ayan. Eh, magkano presyo baka mo?
sixty ah.
sixty thousand ang baka ni sir. Ayan. sixty thousand. Malalaki din to. Mahaba din ang katawan. Ito ang presyo ng mga tortihan ngayon, mga patining. sixty-han. Ayan. sixty thousand. Yan ang puweta niya, oh. Ito, maganda baka, oh. Ayan. Medyo mataba ang katawan. Napakaganda, oh. Ganda ng katawan. Magkano presyo ng baka mo, Toy? Magkano?
Magkano?
Ha?
Magkano presyo?
Wait lang, apat na po.
Apat po. Murang baka. Ano, may apat na po. May forty thousand ang baka nito. Mahaba ang katawan niya, oh. Magandang alagain. Maganda ang presyo nito. Mahigit forty thousand ang presyo. Ito, magandang baka, oh. Kulay brown. Ayan. Kuya, magkano presyo ng baka mo? Patong sa dalawa? Patong sa one hundred thousand ang dalawang bakang ito. Ayan. At saka ito. Patong sa one hundred thousand. Magandang baka ito, eh, Brahman. Ayan. Quality. Oh. Mukhang mailap. So ito, tinatrato ni sir. Yung bakang ito. Iba, kakaiba yung kanyang mukha. Isang lalaking baka.
Kaya ako sa ito, boy.
Ayan, sila sir nagtatrato.
Kaya nga kami kung ano.
Ayan.
Babla. Ha? Magkano kaya hinihingi?
Makapal naman ang, makapal naman ang pagkabaka nito. Tsaka maganda ang puwetan, bilog.
Ay naman tatay yung magkano ko. Presyo lang ngayon. Baka pwede ko malaman kung magkano kaya ninyo. Hmm. Ay tatay, presyo lang ngayon. Huwag kayo matakot sa, huwag kayo matakot sa halaga. Kasi hindi niyo tatay yung kaya, inyo kaya. At naman lagi masusunod ninyo kaya. Kasarap ng babayaran sa halaga kung iyaw.
Wala ka, ako na Laki yung...
Hmm. Okay, tama tayo. Oo.
Sige.
Yung sadyang alam niyo mabibili niyo, yung ilagay niyo sa lugar yung tawad. Hindi may tawaran rin sa akin, di ko sinasabi niya. Baka sabihin niyo masing ninyo sa akin, kaya pinapanokso ko. Magkano kaya ninyo?
Bawas sa sinta.
Ha?
Bawas sa Sige, sige na din.
Ano tatay, hindi yung kaya na presyohan. Magkano, magkano yung kanya, magpresyo kaya? fifty-four. Tatay, magkano kaya? Kaya niyo yung hindi.
Lapit tayo, lapit tayo.
Hmm. Sige. Tatay, aring ka na kaya niyo sixty-five.
Hindi, hindi kaya.
Magkano sadya sa niya, bakit ang buray? Sige, tatay. Alam ko tatay kayo may padagdag niya, kaya na niya magdagdag. May alam pa ako bawasan.
Ito pala.
Magkano sadya sa niya? Sige.
Isasagad din kita, fifty-four kung ibibigay mo.
Wag ako. Kaya fifty-eight.
So, tinatawaran ng bawas sa sixty thousand ng buyer ang bakang ito. Hindi sila nagkaigi.
Tatay, saglit lang, saglit.
So, ayun, hinihintay lang. Magkano tawad, sir?
Tutay, are, baka! Are, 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 are!
Magkano tawad ng buyer?
fifty-four?
fifty-four?
Oo, lugi pa.
So, tinatawaran lang ito ng sixty-four thousand. fifty-four thousand ano? fifty-four thousand. Malaking baka. Ay! Tinatawaran ng fifty-four thousand itong malaking baka. Ito ay sixty plus mahigit. Ito naman baka ni sir, napakaganda rin. Ayan. Ito, tanungin natin kung magkano. Magkano presyo ng baka mo, sir?
Oo, tara mo dyan natin.
Magkano presyo ng baka?
five sixty-five.
Patong sa sixty-five thousand.
Hanapin nyo lang ho si Tito Mike. Hindi, madami hong anak yon.
Patong sa sixty-five thousand. Malaking baka, oh.
O, tara.
Ang laki ng puwetan. Ayan, oh. Ayan, oh, patong sa sixty-five thousand. Malaking baka na. Okay? Mataba. Makapal ang katawan. Brahman. Ito, maliliit na mga tortihan. Ayan. So cute. Magkano yun, sir?
Paridang thirty-eight.
thirty-eight. Partida yung thirty-eight. Ayan. Noong nakaraang linggo, ganitong kaliliit, partida, partida thirty-three. Ngayon, nagbago na ang presyo nila. Partida thirty-eight na. Mga dumalaga. Ayan. So, halos araw-araw nagbabago ang presyo ng livestock dito. At dito ay merong taratuhan.
Mura, atay!
Ayan.
Ang mura na rin, fifty-two thousand ate! Yan, sinundo ko na, fifty-two thousand!
fifty-two thousand ang baka ni sir. Mahaba.
O sige, tatali ko na, fifty-two thousand. Shout out!
fifty-two thousand. Ayan, maganda pala ang sungay na rin.
Ate Tangay, magbili ka naman!
fifty-two thousand, mahaba ang katawan. Nabili na yan, sir?
Ate Tangay, magbili ka!
Oh, nabili na pala. Mura lang si fifty-two.
Ayos na, fifty-two thousand ate, mura yon.
Oh, fifty-two nga ma.
Oh, makikita live, live.
Mahaba ngayon. Mahaba ang katawan.
Ha?
Mahaba.
Oh, mahaba katawan. Nanay man, nanay mama, niya!
Ito naman, nabili na. Oh. Magkano pagkabili, sir?
Ha?
Magkano pagkabili po nun?
Dine?
Opo.
fifty thousand.
fifty?
fifty thousand.
fifty thousand ang pagkabili.
Bakit?
So ito, nabili na yata. Ay, dalawang baka. Kaya tanong natin kung magkano pagkabili ni itong dalawang baka. Ayan.
So ito na bina, one hundred ten dalawa. Bakang R D. one hundred ten dalawang baka na. Ito, tsaka ito, mga patining. fifty-five ang isa. Ayan. Mahaba naman ang katawan. So ito, oh. Mga bakang patining. Magkano sir baka mo?
Mahigit na na po.
Mahigit sixty thousand baka ni sir.
Hindi nga ka, eh, bibig sa bagong dumibigin ako.
sixty thousand bawat isa.
Salamat.
Ayan. So yung puwet niya, sixty thousand mahigit. sixty thousand. Ito naman, magkano kaya itong bakang ito?
Dad, ito na.
Agos Livestock. So ito magandang baka.
Oh,
Sandali, magsusukli lang.
kahit dalawang buwan.
Tatabain.
Gano'n kaya mo? Gano'n kaya mo? Oh. Gano'n?
So, tinatawaga, tinatawaran ng forty-six thousand.
Tawad na kasi eh.
Kaya din hindi.
Ito ay fifty mahigit. forty, tinatawaran ng forty-six. So, ito may nagtatrato din ulit. Sa baka. So, ito yung baka kanina tinatawaran ng forty-six, hindi binigay. Ngayon ay meron uling nagtatrato na buyers ito.
Parang hindi makatrupa, rin.
Sir? Ayan.
Oh, ikaw daw tatanungin. fifty-five oh.
So, ito fifty-five thousand. Yung kanina tinatawaran na forty-six. Ayan, hindi binigay kanina kasi tinatawaran lang to ng forty-six. Ay, ang presyo nito ay fifty-five thousand.
Sabihin mo yung Sabihin niyo kung magkano yung kakayanan. Abay, kita, kita. Umo! Tama ho yun. Mamaya.
Ito ka kuya, dalawang malaking baka. Ito, tsaka yun. Tanong natin kung magkano. Kaya magkano presyo baka mo?
Eh, tam na po.
Mahigit sixty thousand. Ang lalaking baka.
Babos!
Ayan. sixty thousand.
Kaya lang po siya, kuya.
Hello? <laughs>
Oo.
Mahigit sixty thousand. Ayan, oh. Ito malalaki nito.
Ang Calatagan niya.
Ay, ito, malalaking baka. Paalis na, oh. Ito, grabe.
Galing sa na yan, baka-baka na yan, galing Calatagan yan.
Super laki. Malalaki ng baka.
Kaya, pilipitaw.
Yan ang Calatagan ano na nabili.
Hmm, isang tao kumuha lang niya, si, si engineer.
Sa, ah, isang tao lang.
So, yun, pang December daw yun, yung malaking bakang, malalaking bakang yun. Palalakihin pa yun. Naghahakot na sila ng malalaking baka.
Oh, bye.
Ayan. Magkano tayo baka mo tayo? Magkano?
Nasaan po kayo?
Patong sa forty thousand.
Nandito po ba kayo?
Ayan. Patong sa forty thousand.
Eh, ano po yung naubos na po yung kay tatay ko yung
Ng mga baka. Ito, magkano presyo ng baka kanya ito? Eh, magkano presyo ng baka mo?
Mahigit limang buhay.
Mahigit fifty thousand. fifty thousand ang presyo. Malaking baka na, fifty thousand.
Magkano sadya? Tama lang, thirty-seven! No! Para tayo madali!
Tinatawaran ng thirty-seven thousand ng buyer itong kulay itim na ito. Ayan. Ayaw.
Sa tunay, tatay.
Ano
Kanyang thirty-seven. Magkano pa ho sadya?
So, tinatawaran ng thirty-seven thousand itong kulay itim na baka. Ay, hindi binigay ang presyo.